Hello guys! Ayan guys, nagluto tayo ng galunggong guys. Ayan, simple lang siya guys na luto. Walang mantika. Nagpakulo lang tayo ng tubig. Nilagyan ng kamatis and sibuyas. Uh, asin. Para simple lang, healthy. Walang preservative. Ayan siya. Pinapakulo muna natin guys. Ayan. So, lalagyan na natin ng talbos ng kamote. Ayan. Ayan siya guys. Sa lalagyan natin ng sibuyas dahonan. Ayan siya. Ayan. Okay. Ayan guys, pakukuluin na natin. Tapos, ayun, luto na siya. So, takpan muna natin guys. Thank you po. Bubuksan na natin guys. Titingnan natin. Ayan. Ayan siya. Ayan. Iano-ano muna natin. Ayan. Healthy to siya guys. Walang mantika. Walang ano. O, ayan. Tikman natin. Mm. Pwede na. Okay guys. Thank you for watching. Pwede na to. Luto na to guys. Okay, bye.